Hello guys, andito kami sa Drammen, Norway. Ayan ah. <laughs> Ang partner ko na naman, <laughs> si Ian. Mukhang maganda naman yung weather eh. Sana wag umulan para makapag-walking-walking kami. Yun oh, Tesla oh. Ngayon lang ako nakakita ng Tesla ng malapitan ah. Ganda oh. Nice. Mga brand new. Yan oh. Sarap nakakalakad eh. Gala-gala sa Norway. Buti maganda ang weather. Yan, maganda dito, may park oh. Yes. Yes. Mm. Ah, ito yung toilet. Nice. Ah, init ah. <laughs> Yun, tara, lakad tayo doon. Oh, against the light. Ganda oh. Buhangin pala. Marmol pala to. Solid. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Drammen, Norway. Nice. Ganda ng weather, summer.
Ayan, shout out kay Tito Dick, kay Tito Dick Santos. Ayan, ah, tito ko, nagpapa-shout out. Ayan. Dating seaman din yun eh, uh, oiler.
Yes. Ah, okay.
Uh, shout out sa'yo. Ingat palagi.
Yes.
Uy, nakisama.
Ganda dito. Ayan oh. Park. Sarap mag-jogging. Sarap dito sa umaga. Jogging kayo. Pwede nga mag-picnic-picnic dyan eh. Ito, may park na naman dito. Ganda. Ganda, no? Chill-chill lang, oh.
Ito, no? Video ba?
Ayan, oh. Oh, grabe. Ganda.
Ganda sa lugar na to. Nakaka-relax. Ito meron dito ano. Mga libingan yata to. Ay, nga. May libingan. Nice. Ganda. Ganda mag-family bonding dito.
Ah, ah, kahit.
Yan o, latag lang kayo dito ng banig, no? Tapos kain kayo.
Hmm, picnic na.
Yan, no? Hello nga pala sa biyanan ko. Happy birthday pa. Ano ngayon eh? June thirty.
Yun eh.
Birthday ng biyanan ko.
Happy birthday.
Yun. Welcome July bukas. Woo! July one na. Yes.
Ang bilis na panahon eh, no?
July. Oo. Yeah. Halos two months na lang. Uy. Extend ako eh.
Ako, one month, ako one month na lang ako.
<laughs> Ito, one month na lang. Oh. Ano, A T R na talaga. A T R one sixty, oh.
Oo, A T R na yan.
Rides tayo ha.
Oo, oh, rice na pagka ano, uwi.
Ah. Oh. Eh. Yun oh. Ah, doon oh, yun. Doon tayo. Fountain, no? <laughs> Nice. Mga kainan eh. Ito may plaza dito. Ganda. May fountain.
Yung mga kainan.
Hindi mga kainan, oh. Kakagutom yung amoy ah. Higante. <laughs> Ah, okay. Parang kala mo Disneyland yung design eh, no? Ah, let's go!
Let's go. Ah, dito tayo sa...
Yun na, oh. Oh.
Ayun, may mga boat siya.
Yun oh, ganda oh.
Saan tayo, Sek?
Doon, diretso tayo doon.
Ayan, na malapit.
Ah. Dalawang senior oh. Ayan, ganda ng mga apartment dito. May balcony. Yan. Yan oh. <laughs> Doon tayo sa mga hagdan.
Oo. Eh, sa hagdan na yun.
<laughs> Picture tayo doon. Ganda ng view nito doon eh, pag nasa baba eh, kasi bundok yung likod, no?
Yeah.
Ang sarap mag-drone sana dyan eh. <laughs> Yan oh.
Ano ba to? Wala. Hindi maintindihan eh. Simbahan siguro to. Lumang simbahan siguro to. Ah, simbahan nga. Ano? Ayos. Ayos.
Ayos.
Nandito tayo. Tapos, doon yung ano, background.
Ganda ng bulaklak ko. Sige, i- i- ano ko dito.
Kaya nga.
Sige, ikaw muna.
Lagay ko naman ito dito.
May ano po.
Baka masagi mo. Ha? You know? Ganda. Gandang pagkakataon to na nakalabas kami.
Yeah.
Sulit, sulit.
Sulit na sulit.
Ito, may mga park na naman, no? Ganda dito, ang daming park. Yan, oh. <laughs> Street na. Ang haba, oh. Ah, sementeryo. Sementeryo pala.
Pero meron pa eh.
Ah, yun. Okay.
Ayan oh. Ganda ng ganun itong walkway na ano, no? Yung puro puno, di ba?
Sa gilid, no?
<laughs> Oo. Ang daming pasyalan pala dito.
Oo.
Ganda dito. Parang luneta. Ah, may ano, skateboarding area. Yun, may slide. Mag-e-enjoy mga bata dito, ano? Kompleto tong park na to.
Kaya nga tayo, maganda.
May basketball area, may skateboard area, may football. Basketball lang, ganda. Oh. Nice. <laughs> Ganda ng lugar na to. Swak na swak to sa family bonding. Ba't parang malambot, no?
Uy, lambot nga, no?
Ah, okay.
<laughs> Ayos na.
Rubber lang pala to. Style lang siya na ano.
Hmm. Gulat ako pagtapak ko, lambot.
Kaya nga eh, lambot. Rubberized siya. Kala mo, konkreto.
Parang concrete.
Ganda dito. Swerte rin ang mga nakatira dito, ano?
Ah.
Ayun, no, may mga... <laughs> Tara, dito tayo.
<laughs> Tara.
Lakas ng agos, ah. Ayun, no. Oh.
<laughs> Oo, oh, tawid.
Patawid tayo dun sa kabila, ano?
Pabalik na.
Ayun, no. <laughs>
Ano, spear.
Nice, ah. Ano to?
Exercise niya.
Ah, okay. Ano to? <laughs> Ano yan?
Oh, nasa loob.
Ah, nakaano siya dun sa kabila, eh, no? Parehas siya.
Pwede.
Nice. Ayos.
Nasa ulo.
See the world free. Yun.
Yun, eh.
Dito. Woo! Haba ng park. Ganda pala, no?
Ito yung mga ano, scooter. Oh. Nakatambak lang.
Wala. Iniwan lang, oh.
Oh, dyan lang. Ayan oh. Drammen Bus Station. Rainbow. Okay, pabalik na kami ng barko. Success ang gala.
Sis.
Good weather.
Yes, nakisama yung panahon.
Ayos. Dami rin namin na puntahang mga park. Ang ganda. Mga picnic area, family area.
Sulit.
Ayos, nice. Drammen, Norway. Unlock.
Yes.
Sana naman kaya sa susunod. Tingnan na lang natin.
Uy, baka mamaya Faroe Island na, oh.
Ayun, mali Faroe Island.
Oo, di ba? Malay, malay natin, di ba?
Yan, mga Tesla, oh. Yan, oh.
Ang dami, oh.
Ganda. Tesla. Nice.
Ganda, oh. Ganda ng pagtawid niya, oh.
Oh. Okay guys, see you next time. Peace.